Okay, hello everyone. <laughs> Welcome sa among another na sub nga vlog. Happy Sunday to everyone. Wa mi karon og mga bata, mga Shema Scholar. So nami karon sa highway. Nami karon padulong sa dapit sa mga bata. Uban sa akong brother husband. Siya.
Hello, hello. <laughs> Good morning sa tanan. Karon lakaw mi karon kay magsundo mi sa mga kabataan sa scholar sa Shema. Kanang day Shema, usa na siya ka religious organization nga nagpa-eskwela sa mga kabataan nga naghatag og mga allowances. Wala may kwarta nga gabihan ani kundi ang amo lang magasto pa gasolina lang pagsundo sa mga kabataan. Ay human, mga hatag dayon sa mga kuan, mga allowance nila matag bulan.
Na nami sa dalan padulong mi sa lugar sa mga bata nga among sundoon. So bukid ni siya nga dapit nga bantay mo, no, daghan kay mga kahoy. Medyo layo ni siya sa proper nga among gipuy-an. So mo nang kinahanglan siya amo silang sundoon og sakyanan kay before, so wala pa ni sakyanan, magbaktas rin taon sila. So mga medyo layo-layo ni. Kung magbaktas ka, murag isa ka oras ang kape padulong sa proper. O na salamat po sa Ginoo kay na balik ang sakyanan na okay na, so amo na silang masundo. So derang mga bata kasi excited na kay sila, kanang sila. Ama na uban. Gisakay na. Gisakay ba ako?
Nalipayas mga bata.
So, mo ni lang place. And ano gyud. Siya nang tato sila baktas.
Ha, kawat na gyud.
So naa day plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Unya siya ra gyud ang labaw nga nasayod.
Karon manamig hatod sa mga bata, unya naka-snack pud sila gamay. So, mao to among vlog karon. Thank you sa inyong pagtanaw. Thank you sa inyong pagtanaw. Bye-bye.